Andito tayo ngayon sa ano, Nueva Ecija mga pare ko, dito sa General Tinio. Ano na to eh, bandang Nazareth na, Barangay Nazareth. Bagong gawa kasi yung kalsada dito. Tingnan natin yung ano, yung kahabaan dito. Actually nakadaan na ako dito before. Gamit ko rin tong M T fifteen kaso sira-sira to. Way back twenty twenty-one ba yun or twenty twenty-two. Kasama ko sila Nay. Pero ngayon, sobrang iba na yung daan dito. Ayun na, smooth na yung daan, no? Dati bitak-bitak to eh. Ngayon okay na okay na siya. Sarap pumataw. Woohoo! Dito talaga literal na masarap gamitin yung mga ano, manual kapag ganitong ano, stretch, long ride, ayan. Kasi dito, dito nyo talaga may enjoy yung mga ganitong motor eh. Although hindi siya ganun kakomportable ng mga scooter, pero ang may offer naman ito performance. May nagamit kasi ako nakaraan yung Burgman Street one two five. Grabe, sobrang sarap dalhin nun sa mga long ride din. Pero iba naman kasi ino-offer nun, comfort. Ito, performance yung mga ganitong manual. Kumbaga depende na lang sa inyo eh. Ano ba, gusto mo ba ng comfort or performance? Kasi kahit mag-angat kayo ng ano, displacement, sabihin natin one hundred sixty c c, P C X one sixty. Pero eh, kung i-compare nyo pa rin yung performance sa mga ganitong manual na one fifty c c, eh, iba pa rin talaga yung dekadena. Ako minsan, nakag-scooter ako sa long ride. Minsan, ito, M T fifteen ko. Dito naman sa M T ko, nasanay na lang din ako eh. Nung unang gamit ko dito, nangangawit pa ako pero nagtagal, sanay na lang din. Kumbaga yung riding posture ko dito, sanay na ako. Na-adapt na ng body ko kaya hindi na ako nangangawit. Ang ganda pa ng hataw ng ano natin, Replica Pro five. Yung pinakadulo nito, alam ko ito yung ano, liwayway eh. Itong daanan na to eh. Hindi ko kasi masyado kabisado yung talaga yung daanan na to. Basta ito yung dinaanan namin nung pumunta kami ng Aurora. Ito hanggang dito talaga oh. Okay na okay na yung kalsada. Overtake tayo. Iba talaga yung ano, manual. Basic sa overtake. Medyo padilim na oh. Oh, yeah. Bale ito ang kuha ko pala na camera na to mga pare. Ito yung F D R X three thousand na nabili natin last last year. Second hand ko lang nabili to pero oh, tingnan nyo naman oh. Still kicking. Alam niyo ba kung kailan nilabas tong camera na to? Sony F D R X three thousand. Parang nasa ano to? twenty sixteen, parang ganon.
Ito na yung pinakadulo nito. Pwede kayong kumanan, pwede rin kayong kumaliwa. Papunta rin to ng ano eh, ah, Cabanatuan City. Uy, may balot, may buko. Parang gusto ko magbuko ah. Ito, solid din yung daanan dito. Basta Nueva Ecija mga pare kayo, mag-expect kayo na puro stretch. Pero pagdating nyo ng ano, bandang Maria Aurora, ayan, puro kurbada na yan. Pantabangan. Tsaka sa may Bongabon, papuntang Baler, puro kurbada rin doon. Pero dito halos sa ano, puro stretch talaga. Nakakamiss nga bumalik dito sa, sa Aurora. Tapos overnight ride. Sarap nun. Buko juice. Ah, bili tayo. May buko juice doon. Buko juice. Mabili po dito. Ayun, at nahimasmasan tayo dun sa buko. Medyo, wala, padilim na rin eh. Nagbuko pa ako. Pero wala, nauhaw tayo eh. Sarap talaga mag-chill ride dito sa amin, no? Basta hapon, masarap dito magmotor. Gusto ko pa nga sana pumunta doon, sa unahan pa doon. Kaso baka gabi na ako masyado. Sa susunod, uwi na kasi kami bukas eh. Pero sa susunod, medyo agagahan ko. Tipong mga alas tres, alas kwatro. Ah, yung mga palayan dito, ginawa na lang maisan, oh.